Pagpalang araw po sa inyo lahat. Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana ay palagi po kayong malakas, malayo sa sakit sa araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali, gabi sa inyo lahat. Sana po ay palagi po kayong tumutok dito sa Hiwaga ng Pangasinan. Mag-share, mag-subscribe, mag-like and share po, pakitulong po, Hiwaga ng Pangasinan. Sana po ay magpursige po kayo manalangin sa Diyos na makapangyarihan sa lahat sa araw at gabi bago matulog, pagkagising, para maibigay po sa inyo ang inyong mga kahilingan. At huwag po kayo makalimot pong tumulong sa mga taong hinihigap po sa hirap ng buhay. At ito'y napakalaking kayamanan sa langit, pagtulong sa kapwa. Ang isi-share ko po sa inyo ngayon po ay dalawang orasyon sa pamako at hindi makakaalis sa kinatatayuan. Sa mga nanggagamot po dyan, o mag-aral po manggamot, isulat nyo na po sa inyong gagawing libreta po para mga oras ng kagipitan po ay magagamit po nyo ito. Aking ibabahagi po sa inyo. Narito po ang orasyon upang hindi makaalis sa kanyang kinatatayuan. Usalin po ng tatlong beses po at isulod po yung susi po ng isang beses lamang po. Narito po ang orasyon po sa orasyon upang hindi makaalis sa kanyang kinatatayuan. Narito ang orasyon po. Kapipis so dala kampispip pu. Kapipis so dala kampispip pu. Tatlong beses po at isulod po yung susi ng isang beses lamang po. Narito po ang susi, kalahus, cubitrus. At nandito naman po yung orasyon pamako po. Ito po ay magagamit po, pamako. Ang gawin niyo po kung gagamitin niyo po sa panggamot po ay usalin niyo po ito ng sa isip lamang po at po sa inyong palad, na kanang kamay po na palad. At pagkatapos niyo mausal po ng tatlong beses po at idiin niyo po yung kamay niyo po sa kamay niya. Sa kamay, sa kanang kamay, kaliwa, sa paa. At sigurado pong hindi po makakaalis po. Parang pinako talaga po. Narito pong orasyon po sa pamako. Igsak, permit, perdimit, igulhom, pinakuan, puh. Igsak, perdimit, igulhom, pinakuan, puh. Tatlong